Aries, ang mga masuswerteng kulay para sa iyo ay color green at color pink, na magdadala matalas na isipan, at magiging mawawain sa mga gagawin sa iyong buhay. Ang mga numerong number twenty-one, number nine at number thirty-seven ay maghahatid ng swerte at positibong enerhiya. Tandaan na Gemini ang iyong kaibigang zodiac sign, nagbibigay ng gabay kapalaran mula sa sikat ng araw, isang gabay na magdudulot ng proteksyon at inspirasyon sa iyong araw. Taurus, ang mga masuswerteng kulay para sa iyo ay color white at color silver, na magbibigay ng kalmado at katatagan sa mga gusto ng magawa at mapanuri ang mga mata para sa kasipagan. Ang mga numerong number twenty-six, number nine at number eighteen ay magdadala ng swerte at positibong enerhiya. Tandaan, Cancer ang iyong kaibigang zodiac sign na nagbibigay ng gabay kapalaran mula sa sikat ng araw, isang gabay na magdudulot ng proteksyon at inspirasyon sa iyong araw, pagmamahalan ng masaya sa pamilya. Basta maging maunawain lang pagbigla ang may makakausap na zodiac sign na Libra. Gemini, para sa dagdag na swerte, isama ang mga kulay na color gold at color white sa iyong mga gawain at makapagpapalabas ng iyong kahusayan sa magagawa at maunawain. Tandaan ang mga numerong number eleven, number twenty-five at number forty-five dahil ito ang magpapalakas sa iyong kumpiyansa at magdadala ng mga oportunidad. Huwag kalimutan, ang Leo ang iyong kaibigang zodiac sign, na magbibigay ng tamang direksyon at gabay mula sa sikat ng araw at magpapasigla ng iyong damdamin sa pag-ibig ngayong araw. Cancer, mga kayang magbigay ng kasiyahan at swerte ay ang mga kulay na color white at color red ay magbibigay ng balanseng enerhiya sa iyong araw, na makakatulong sa iyo upang manatiling positibo sa lahat ng iyong mga plano. Tandaan ang mga numerong number twenty-one, number nine at number thirty-six dahil ito ang magdadala ng swerte at magbubukas ng mga oportunidad. Huwag kalimutan, ang Scorpio, ang iyong kaibigang zodiac sign, na nagbibigay ng gabay mula sa sikat ng araw. Sa kanilang tulong, mas mapapalalim mo ang iyong kaalaman at magagampanan ang mga gawain ng may kasiguruhan.
Leo, ang mga kulay na color red at color blue ay magbibigay ng balanseng enerhiya at kasiglahan sa iyong buhay at pwede maging matalas ang paningin. Tandaan ang mga numerong number twenty-four, number six at number thirty-four dahil sila ang magdadala ng swerte sa iyong mga plano. Huwag kalimutan, ang Gemini ang iyong kaibigang zodiac sign, na nagbibigay ng lakas at inspirasyon mula sa mga bituin. Ang mga pahiwatig ng mga bituin ay magiging gabay mo sa bawat hakbang, at huwag basta makipagtalasatasan ng matagal sa zodiac sign na Capricorn para iwas sa usapang walang kapupuntahan abala para sa iyo. Virgo, ang mga kulay na color green at color red ay magbibigay ng balanseng enerhiya sa iyong araw. Tandaan ang mga numerong number twenty-five, number eight at number eleven dahil magdadala ito ng swerte sa iyong mga plano. Huwag kalimutan, ang Pisces ang iyong kaibigang zodiac sign, na nagbibigay ng gabay mula sa sikat ng araw at magdadala ng inspirasyon ng kasiyahan at ng ibang katalinuhan sa iyong mga gawain at kaalaman pa sa ibang magagawa at makapagbibigay ng makapag-iingat ka sa ibang plano. Libra, para sa dagdag na swerte, ay isama mo sa iyong araw ang mga kulay na color white at color pink, dahil hihila ng good vibes sa iyong kasipagan. Isaalang-alang din ang mga numerong number eleven, number thirty-six, at number nine dahil magdadala ito ng positibong enerhiya sa iyong mga hakbang at katalinuhan sa mga magagawa. Huwag kalimutan, ang Pisces ang iyong kaibigang zodiac sign, na nagbibigay ng gabay mula sa mga bituin. Makinig sa kanilang mga pahiwatig upang mas magbubunga ng iyong katalinuhan at maunawaan ang iyong direksyon ng iyong kapalaran at magpapasaya pa, at pag-iingat sa zodiac sign na Gemini dahil may mga kasalungat kayong vibes ng biglaan, dapat na maging maingat. Scorpio, ngayong araw ang iyong konsentrasyon sa mga bagay na mahalaga ay magdadala ng swerte at positibong enerhiya, upang makadagdag ng swerte. Isama ang mga kulay na color pink at color red na magpapalakas ng positibong enerhiya. Tandaan din ang mga numerong number thirty-nine, number fourteen at number twenty na magdadala ng swerte sa iyong mga hakbang at desisyon. Huwag kalimutan ang Virgo ang iyong kaibigang zodiac sign, na nagbibigay ng gabay mula sa liwanag ng buwan. Ang kanilang inspirasyon ay magiging gabay mo sa bawat desisyon podeng kaalaman sa pagnenegosyo.
Sagittarius, para sa dagdag na swerte isama sa iyong araw ang mga kulay na color pink at color red upang magbigay ng positibong enerhiya. Ang mga numerong number five, number nineteen at number twenty-four ay magbibigay sa iyo ng gabay sa iyong mga desisyon. Huwag kalimutan ang Aries ang iyong kaibigang zodiac sign, na nagbibigay ng gabay mula sa mga bituin upang ituro sa iyo ang tamang direksyon. Mag-ingat din sa mga gagawin, lalo na sa mga kasalungat na zodiac sign na Capricorn ngayong araw para makaiwas sa pagtatalo dahil pwedeng ikalungkot mo, maging maunawain ang dapat. Capricorn, ang araw mo ay magiging puno ng positibong enerhiya kung isasama mo ang mga kulay na color red at color yellow sa iyong paligid. Ang mga numerong number seventeen, number nineteen at number thirty-six ay magdadala ng swerte at kasaganaan. Huwag kalimutan ang Pisces ang iyong kaibigang zodiac sign, na nagbibigay ng inspirasyon at tapang. Aquarius, ngayong araw ang mga masuswerteng kulay para sa iyo ay color green at color pink, nang magdudulot sa iyo ng kasiyahan sa mga desisyon na gagawin, at pagiging matalas ang isipan, at ang mga masuswerteng numero ay number twenty-four, number thirty-nine at number ten at ang Virgo ang kaibigan zodiac sign na maaaring maging gabay mo ay ang sikat ng araw at magpatuloy sa pagiging matalino at mapanuri. Medyo umiwas muna zodiac na Cancer, na makipagtalo at tiyak na dadaloy na pwedeng magkaroon ng tampuhan. Ang naaayon na gawin ay maging maunawain. Pisces, ngayong araw ang mga kulay na color red at color pink ang magdadala ng swerte sa iyo, at pagiging maislan sa bagay na dapat na maiwasan. Ang mga numerong number ten, number twenty-four at number thirty-seven ay magbibigay ng positibong enerhiya sa iyong mga plano. Tandaan, ang Taurus ang iyong kaibigang zodiac sign, na nagbibigay ng gabay mula sa mga bituin. Huwag kalimutan ang mga pahiwatig mula sa liwanag ng buwan, na magbibigay sa iyo ng dagdag na inspirasyon, at mag-ingat ka sa kaharap na biglaang maglalamang na kaibigan, na zodiac sign na Libra, dahil baka gastos ang mangyari.